Ikaw ba ay nakaranas na ng auto deduction sa iyong mga e-wallet or bank account dahil mayroon kayo binayaran noong una sa Google? Kaya nababawasan ang laman inyong mga e-wallet or mga bank accounts. At hindi nyo alam kung paano ito mai-delete sa Google. Pwede rin mag-delete sa Play Store. But now what we will do, to remove our payment methods, is there we will do in Google Chrome. Now, let's start na panoorin ang video na ito to remove or uninstall our payment methods on Google. Kaibigan, kaunting pabor lang po sana sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe, ito po ay malaking tulong mo sa channel na ito. Salamat! Now, let's start watching this video. First, tap Google Chrome. Then, tap natin ang profile icon above right side. And tap Manage your Google Accounts. Then, swipe left, and tap natin ang Payment and Subscriptions. Then, tap Manage Payment Methods. Tap Profile Picture above right side. Then, choose your Google account upang tuluyang ma-remove ang payment method natin sa Google. Then, makikita natin tulad niyan ang mga activity na nabayaran natin sa Google. Now, tap lang natin ang payment method. At, ayan na, makikita na natin ang ating payment method sa Google. Now, tap lang natin itong remove. Tap again, ang remove. Now, you know how to remove our payment method from Google. Kung napanood mo ang maiksing video na ito, alam ko na may mapupulot kayo ng kaunting kaalaman, sana madami pa ang makaalam upang sakali ay makatulong din ang video na ito sa iba. Ito pong muli si Islas Pilipinas na nagpapasalamat. Hanggang sa muli, magandang araw sa inyong lahat, Luzon, Visayas, at Mindanao.